Hello guys. So itong buhay namin dito, pagka sobrang lamig, namamatay yung sasakyan. Lalo na't hindi nakasaksak at nakapark pa sa labas. So yan, apat na araw na siyang hindi gumagana. Kasi nung nakaraan ay feels like minus fifty. So, namatay siya. Sobrang lamig. So, i-jump start siya. Saan mo ilalagay? Hmm. Tapos, i-start ni Tolls. Doon. I-start niya. Buhay ang ilaw. Ano na nangyayari? Ayaw pa rin. Ayaw pa rin niya talaga umandar. <coughs> So, itatry natin. So, yun na! <laughs> Umandar! Umandar na! Umandar na guys! Kailangan lang talagang ibira din niya doon. Sa ano, yung G M C niya, ibibira. Ano yan? Finally! <laughs> After four days! <laughs> Ayan. ten years old na yan. So, iwanan muna ng ilang minuto. So, ang aking sasakyan ay dead na naman. Kailangan ni Tors mabuhay siya dahil bukas ay may pasok na. Ipakikita ko sa inyo paano i-booster ang namatay na sasakyan. So, ang namatay na sasakyan ay sa akin. So, kukuha ng power mula kay ano, G M C. Sana'y gumana. Kung hindi, battery na talaga. Ay, naku, nadiklap ang iyong sasakyan. Don't go there, Thirdy.
Hmm. Tapos, papasok si Tors doon para i-start. Let's see, gan mm. Mm. Ano doon? Ayaw pa rin yata. Are you cold?
No. Are you cold?
Mm. A little.
Mm.
So, ginamit ko pa to nung Friday. Linggo pa lang ngayon, dalawang araw lang na hindi ko isinaksak dahil mababa naman ang temperature. Ayan, namatay siya.
Now we're not.
So, paalis sana kami kanina, magki-Tracy Bean. Kaya lang, aring sasakyan ko, hindi naandar. So, inantay kong dumating si Torcelino para i-booster. So, nakita niyo yung wire. Ayan, papunta doon. So, ayun si Tors. Nasa loob si Tors. May pasok na pati bukas. Sana maayos. Kung hindi, bibili na ng battery. Kasi five years na rin naman to. So, itinatry ni Tors, hindi na gana. Hindi pa rin.
Silinyador daw to si J M C.
Ha?
Silinyador mo si J M C.
Silinyador ko? Okay, sisilinyador ko.
Hindi daw to. Hindi Andres mo.
Hindi na andar. Ah.
Tara, tara.
So, galing kaming Canadian Tire. Ito ang birthday present nito sa akin. Ang battery ng sasakyan. Kasi, ayan, kung nakikita nyo. Sabi ko nga, patay na naman. Oh. Hmm. Dali lang ba?
Hmm, tanggalin ko lang yung mga bra.
So, papakita ko sa inyo paano magpalit ng battery.
Yan.
Kailangan nyo.
Gusto yata pumasok ng ano doon? Dalawa? Sa loob niya to. Ay, hindi, wala lang.
Lang, meron pa yata. Hmm, eh, papasok mo.
Mabigat?
Oo. Pero yan, parang pwede pang ano eh, maintenance eh.
Alin?
Ito. Kasi may mga butas eh.
Two year.
May mga butas. Hmm. Magna Power. Gold pa nga yan eh.
What about this?
Binili ko eh. Ay, ito, mumurahin lang ito. Tingnan ko kung kinano lang. Mumurahin lang ito. Tingnan ko kung ilang years.
twelve months lang daw eh.
Ha? Ano?
twelve, twelve months lang.
Ba, ang liit?
Oh. Maliit.
Hindi, sakto lang, pareho lang.
Eh, tabi mo daw doon.
Hmm? Hindi, pareho lang.
Inano niya, Kia.
Hmm. Hindi, tinignan ko din yung mga numero. Hmm.
So, naikabit na ang bagong battery. Ngayon ay tatry natin kung nagana.
Ah, L two ang ano eh, sa'yo eh.
Ano?
L two ito eh. Eliminator.
Oh.
Ba't dito L three, forty-eight, forty-seven, H five.
Yan yung original. Start ko na.
Hmm.
Ugh. Oh, lamig.
Ready to go. Just
Ay, gagana na.
offers you reliable traction and ride in all driving conditions.
Gana na. Uh, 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 uh. Very good. Talagang battery talaga ang problema. Battery. Oh, grabe guys. Ang lamig ngayon. Uh, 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 uh.
The context download is starting.
Ang hapdi. So, nagana na ang sasakyan ko. Painitin ko lang ang aking sasakyan ng kaunti and then pupunta na ako sa work. So, anong oras na? one oh two? Sala pa ang oras. Teka, iaayos ko lang yung oras.